To all my friends, peers, relatives, and family.
Panibagong vlog na naman ulit tayo dahil sinipag ako ngayong mag-edit-edit. Kaya ayan, magba-vlog tayo at mag-i-edit, no, kasi mamaya is meron na naman guys uh, birthday, no. Pupuntahan natin kaya baka hindi na naman ulit tayo makapag-edit. So ito yung mga kaganapan kahapon. Ayan, nang umaga nga ay naglinis muna ako dito sa aming lumpiaan dahil katatapos lang ni Kevin Gunyo magluto dyan. Tas kinahaponan na. So ayun, nag-attend kami ng dibuno. So bago ang lahat, maglinis-linis muna tayo ng ating tindahan kasi pag hindi mo nilinisan yung ating lumpiaan guys, lahat ng dumi dito sa lumpiaan ay pumapasok yan doon sa ating tindahan. Yung alikabok ba ng ating lumpiaan, papasok doon sa ating tindahan, kaya kailangan talaga natin linisan, no? At saka yung parang uling-uling na nahuhulog dyan sa kalan ng ating lumpiaan guys is madumi yan, napakadumi, no? Kaya kailangan talaga nating linisan, ayan. At saka nilalagyan ko rin siya ng tubig guys, no, para hindi talaga siya masyadong madumi kasi pag nagwalis-walis ka dyan at hindi mo nilagyan ng tubig, yung parang uling na ano, yung alikabok na uling, parang sumasabay siya sa hangin, minsan is pumapasok yan dyan sa ilong mo. Kaya iyan, kailangan talaga natin lagyan ng tubig, pati doon sa labas ay mag-aano din ako ng tubig doon kasi nga si, syempre pag may mga dumadaan sa sasakyan, yung alikabok ng ating ano, yung kalsada ba, kahit ka, kahit andito na bubulol na naman ulit tayo dahil tayo ay Bisaya, kaya nagbulol-bulol tayo, no? Yung agiw ba ng ating lumpiaan guys ba, minsan pag naglilinis talaga ng ating lumpiaan, yung walang linis-linis ba, mga isang linggong walang linisan yung ating lumpiaan or isang buwan ba, ganyan pag naglinis ako dito sa lumpiaan namin guys is pati yung mga uling-uling diyan ay pumapasok talaga yan sa ilong mo. Kaya ako ay pagkatapos talaga magluto at magawa ng lumpia ay nililinisan ko kasi malapit lang naman yan dito sa tindahan habang tayo ay nagtitinda. Siyempre nililinisan na lang natin, no, para huwag na natin antayin na dumami pa yung dumi dito sa ating lumpiaan. Napakagulo na nga ng ating bahay, tindahan or saan ba. Napakagulo na nga dahil at saka di pa tayo maglinis ay naku po, ano kaya mangyayari sa atin? <laughs> Nai-stress na nga ako dito sa bahay namin dahil is nagtigil muna yung mga manggagawa guys, no, at kinausap nga ni Papa Udon kahapon yung kontraktor. Kaso lang si Papa Udon kahapon ay lasing. Sabi ng kontraktor ay bukas na tayo mag-usap yung hindi ka lasing. Kasi nga nagtagay-tagay din si Papa Udon kahapon at saka yung pinsan niya. Kaya ayun, at dumaan si ano, si Foreman, ayun, tinawag niya, no? Kaso lang is lasing nga si Papa Udon kahapon, kaya ayun, at hindi nga ako nakapag-edit din kahapon guys dahil is walang nagtiti-, walang nagtitinda sa ating tindahan, no? Si Amshi ay umalis, si Ate Drone B, ganun din. Ay naku, walang tigil yung ating ano kahapon, kaya ayun, parang nabisi ako, no? Tapos ayan, at tayo ay naglinis na nga dito. Pagkatapos nga namin maglinis, oh, magla-, maglinis yan, ako lang pala. <laughs> Pagkatapos ko nga dyan maglinis, syempre, ang, uh, syempre Friday kahapon, eh, di ba, panhulog day. Kaya ayun, na-busy talaga ako at hindi na ako nakapag-video-video, at buti na lang talaga nung umaga sinipag akong mag-video-video dito habang hindi pa dumadami yung naghuhulog ng ating card, no? Kasi ako yung nagko-collection every Friday. Kaya ayun, pagka dumating na yung mga nanghuhulog ng ating ano, yung ating mga panghulog sa ating mga kautang-utangan, ayun, na-busy na ako at hindi na nga nakapag-video-video at ah, hindi na rin ako nakapag-live kahapon dahil nga meron tayong bisita kahapon at nakatagay-tagay nga si Papa Udon, kaya ako na-busy talaga. Buti na lang talaga at nakapaglinis tayo. Halos araw-araw din talaga ako naglilinis ngayon, no, nung magpagawa talaga kami dito sa aming bahay. Halos araw-araw kasi pag hindi ka talaga maglinis dito sa bahay mo, ay naku, ay stress ka sa dumi, super dumi, no, at alikabok. So ayan na nga, fast forward na tayo, kinagabihan na at pumunta na nga kami dito sa venue. Dito pala ito sa Alfonso, Buray, Binugo, Paranas, Samar, Charot. So ayan na guys, na naimbitahan tayo ng ating, um, mga pinsan ng aking asawa, birthday ng kanyang anak. Kaya ayan, pumunta na rin tayo, kumare at kumpare. Maraming salamat sa pag-imbita sa dibo ng kanilang anak at pakinggan natin yung, yung mga sinasabi nila dito, char.
May I request Maria to please come.
So, adi na, magyaya ka na ng ating birthday girl at nagdibo ngayong araw na ito. eighteen years old na siya, guys. Aw, ano pala yung birthday niya, yung October two, tapos ngayon lang ginanap, no? Kaya ayan, pakinggan natin yung mga pasasalamat at message niya sa buong mundo. Char, buong mundo. Dito lang pala sa Alfonso sa mga dumalo.
Thank you very much, and especially those who have attended my birthday, even though they have their works, they have their works pa, and in the midst of their busy schedules, they managed to attend my birthday.
O ayan, kinakabahan daw siya, kaya ayun.
Napa-English talking tuloy siya, no? O, di ba? Ang galing-galing lang. At saka ito yung venue nila dito sa Alfonso dahil hindi pwede doon sa kanilang bahay dahil meron din doong mga pinsan na yung may naglalamay kasi meron ding yung asawa ko is yung tiyuhin niya is namatay kaya hindi pwede doong mag-party-party dahil magkakapitbahay lang at saka may lamay syempre. Kaya dito na lang napagdesisyonan i ano iganap yung birthday. Simpleng ano lang naman to, simpleng celebration. Actually is, uh, actually may ganun. <laughs> Ano yan guys, um, October two pala yung birthday niya, pero ngayon lang ginanap. O, diba? Ako lang pala yung nakasama dahil si Ate Drone B, si Ate Amshi nagbabantay ng tindahan, si Ate Drone B busy busy, si Papa Udo naman ay duty niya kasi guys ngayon, kaya akala ko talaga ay siya yung nagluto ng aming lumpia wrapper. Kaso lang guys is hindi niya kinaya, no, natulog siya at si Kevin pa rin yung pina-duty niya ngayon. Pagdating ko sa bahay, yun yung nalaman ko na hindi pala siya nag-duty, natulog siya kasi super sakit daw ng kanyang ulo at nalasing nga siya dahil nga marami yung naubos nila na Red Horse, no. Ganyan talaga si Papa Udon pag nakainom ng Red Horse. Dapat talaga sa kanya is yung grande lang talaga yung iniinom kasi para hindi sumasakit yung ulo. Tapos si Alter, hindi ko na rin sinama si Alter guys dahil nga is baga naman is magpakarga yun sa akin pag uwi. Eh, naglalakad lang naman kami papunta dito sa taas eh. Eh, ang hirap kaya mag ano, mag-akyat papunta dito kaya iniwan ko na lang si Alter doon sa bahay. Akala ko talaga is si Papa Udon yung mag-duty kaya ayun. Buti na lang din is iniwan ko si Alter at nakatulog at nakapagpahinga yun. So ayan, hindi naman kami nagtagal dito sa party-party dahil is marami pang mga ganap kinabukasan, no, ngayong araw na ito. At tinamad na nga ako guys dahil ngayong araw na ito, ayan, habang ako ay nag-i-edit dito, meron tayo sanang ganap din ngayong umaga. Tapos kinahaponan din is meron tayong atinan birthday. Kaso lang hindi na ako nag-attend ngayong umaga, no, dahil induction nila Ate Drone B, yung mga senior high ba, hindi na ako nag-attend guys dahil is tinatamad ako at saka parang wala ako sa mood, no. Ay sabi ko kay Ate Drone B ay hindi talaga ako makakapag-attend doon sa kanyang ano yung induction. Kaya ayun, ayaw ko kung ano yung ginawa niya. Meron kasi din doon parapol-raffle ticket. Sabi ko sa kanya, pwede naman siguro yun pag halimbawa is mabunot yung ating ano doon, yung ating ticket ba, yung advisor niya na lang yung kukuha kung halimbawa man mabunot. So ito na guys, at tapos na nga yung kunting programa, no, mga program, program doon sa Debo at gutom na ang lahat. Siyempre kainan time na, kaya ala, ayan yung ating pagkain. O siya guys, hanggang dito na lang. Paalam!